Kamusta mga apo? Handa na ba kayong tumawa ng walang tigil? Ito na ang pinaka-wild, pinakamalupit at pinakawalang preno na kalokohan sa internet. Kaya ihanda na ang inyong tiyan dahil sigurado sasakit yan sa kakatawa. Tara, simulan na natin ang kasiyahan. Mukhang may punto nga naman si Ineng.
Dati hotdog lang yung pinapabaon mo sa akin. Ngayon hotdog na yung bumabaon sa akin. Ano yan?
Sa sobrang close nyo, pati ba naman diyan kasama mo pa din? Yan ang gusto ko kay kumpare, matulungin.
No, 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 no.
Yeah, boy. Bakit kaya biglang na-distract si cameraman?
El precio de la gasolina ha aumentado un 34% en los primeros meses de este 2021.
Dapat nagsayaw ka na lang. Bakit ba kasi umakyat ka pa dyan? Huh? Ganto ba kapilyo mga tropa nyo?
Ka pa ah? Oo. Ito, kabit mo.
Eh, ganto naman ba kasupportive ang mama mo?
Handa ko na yung kwarto para sa inyo. Matulog na kayo, ha?
Salamat po, tita.
Oo, sige, sige. Bukas maghahanda ko kayo ng masarap na almusal at alam kong mapapagod kayo, Bernard, ha? Alam mo na, ha? Oh, sige. Oh, sige, tulog na. Alam mo na.
Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
Abay, huwag kayo puro nood lang. Mabigyan niyo naman ako ng like at subscribe. Mabuti na lang at na-realize mo agad.
Mabuhay! Good morning! Welcome to Sugbalagon, Siargao! Welcome to Mobile...
Welcome to Mobile Legends!
Anong breed yan, B? Ang laki naman ng aso. Ha?
Yung napagtripan ka ng kapatid mo, kaya pagkagising mo, magugulat ka, viral ka na.
Wala na, finish na.
Ito yung best friend na sa sobrang loyal, gusto mo na isama sa kabilang buhay.
Sige, mauna na kayo. I just need some time. Pangit ng lipstick mo, para kang tanga. Ito, dala ko yung favorite mo. Alam mo ba, nandito yung ex mo. Kasama niyo yung bago niya. At alam mo ba kung sino yung bago niya? Grabe, yung pinagseselosan mo dati. Grabe talaga, baby. <laughs> Bumangon ka na, dali, inaagaw niya yung spotlight mo.
Kamukha mo daw si Liza, pero pag nakatagilid lang.
Love, kamukha mo si Liza pag nakatagilid, no?
Talaga?
Tagilid lang, tagilid.
Bakit tagilid lang?
Pati si Ineng naguluhan na din.
Love, ano English ng 100? 100 or one way?
Huh? Hindi naman tinipid, pero tinamad. Kung kanina tangkay ng malunggay, ngayon puno na ang dala.
So weird.
Grabe naman yung singaw mo, Ining, ang cute.
Alala ko lang, akin ka lang. Baka nakakalimutan mo.
Dito mo lang pala matutupad ang pangarap mong maging bata ulit.
Sumasagi ka palagi sa utak, tahan-tahan pagkatok.
Pinahirapan mo naman daw kasi si Ryder, meron ka daw parcel.
Nandiyan ka pala, may parcel ka sa akin.
Sino?
Ikaw.
Ako?
Oo. Duyan-duyan ka pa.
Ah, sige.
Pagpatuloy mo lang yan, Ineng, at least may dagdag grado ka. Pati si Sir hindi na kinaya, napa-stretching na lang tuloy. Yung seryosong seryoso ka na sa klase, kaso may tropa kang loko-loko.
Biglang may naisip si Iho kung paano to mas mapapakinabangan.
Okay, I've never seen that. Oh, and it's sticky. Okay, so just sticks to the door. That side sticks to the wall.
Uy, anong ginagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Eh, inaayos ko lang. Inaayos daw. Oh, ang hirap kasi sarado. Nalagyan ko ng langis.
Palagay nyo mga apo, ano ang tamang sagot dito?
Layo! Layo! Ambulansya! Ano ambulansya? Bumbiro?
Mali ka naman ng tawag, di ba? Police! Police!
Bumbiro nga!
Construction worker, best.
Hindi ibon, hindi eroplano, pero lumilipad.
Lo mejor nunca se sube, y menos que en la radio salga esta canción. Hoy voy a darle paz a mi...
Mukhang nagkamali ata ang dalawang ito ng nadinig.
Peace be with you.
Mahal mo ko. Siyempre. Kiss mo ko.
Oh mga apo, dito ko na muna tatapusin ang kalokohan natin. Tandaan nyo, sa buhay bawal ang seryoso. Dapat laging may kabalbalan.